Hey guys, welcome na naman sa ating YouTube video. Ako nga pala si Ronald, ang Pinoy SKALE Ambassador ng SKALE Network. At sa video nito, lalaroin natin yung Web3 game na binuo sa SKALE Network. Ito yung Flight Force 4. Tignan natin kung ano muna yung Flight Force 4. Ito ay isang free-to-play space-themed first-person shooter built in Unreal Engine 5. Okay. Para siyang space-themed. Parang yung mga, alam niyo yung mga Star Wars, ganyan. <laughs> So, tatry natin siyang laruin, guys. Alam ko na sa ano pa lang ito eh. Demo pa lang, demo stage ito. Ito yung website nila. So, makikita nyo parang ang cool na kaagad oh. Ang cool ng interface niya kaagad oh. The ultimate first-person shooter. Domination and extract or destroy modes coming soon. Okay, so nasa demo pa lang. Siguro yung intro pa lang ng game ito. Ito yung mga character. OG Male Defender, Helios Male Defender, Serum Female Defender. Okay. XP. Okay. Sige, try nating laruin. I think ato lalaruin nito sa Hyperplay ang alam ko eh. So guys, yung Hyperplay, ida-download nyo siya, pwede siya sa mobile, pwede siya sa Windows. So ito na-download ko na to sa Windows ko eh. So pwede ko nang i-click tong play or install. Yan. Open Hyperplay. So ida-download nyo na yung Hyperplay guys, mabilis lang naman i-download yun eh. Ilang MB lang rin yun eh. So i-connect nyo rin pala yung MetaMask nyo dito. Kasi decentralized ano to eh. Decentralized ano siya. Yung mga alpha games. So tapos pagkatapos nyo kinonect yung wallet ninyo, hanapin lang natin yung gusto nating laruin. For me, ito yung ano, laruin natin yung Flight Force 4. Ayan. So nasa library na siya. Dito siya makikita yung library nyo. Tapos click nyo lang yan. Tapos dito makikita nyo yung play. Yan. Laruin natin yan. Yes lang. Click yes lang yan. Wow. Tech Studios. So sila yung gumawa guys ng Tech Studio, ng larong ito. I play over, okay. So paano maaalis tong MetaMask na to? Oh, wait lang. Try natin exit game. Close natin. Ha? Ito yung next ko kasi. Ulitin natin guys. Yan. Tech Studios. So wala pa akong idea kung anong laro to. Try lang natin. Bakit ayaw maalis ng MetaMask? Ito. Okay. So, new game volume. Nasaan yung cursor ko? Ito. Click lang natin yung new game.
Recruit, you're about to enter the Kalion Basic Training Facility. Here you can sharpen your skills. Okay, ang bilis niya. <laughs> So, ito yung mga ano natin, keys natin. Yung F1 controls, escape, main menu. Yung WASD, yung moving, yun yung typical na ano, keys natin para sa moving. RMB, scoping only. Ito yung right M, right mouse click siguro yan. Yung C, crouch, shift is sprint, spacebar, jump, pistol, yung 1, 2, assault rifle, if you find it, tapos R reload. F1, close, okay. So, para mga basic key lang siya, yung mga usual keys. So, start na natin. Meron tayo dito yung start. Ito, pick up, sabi niya. Okay, so may rifle tayo. Pasok tayo. Oh, ano to? So I guess, patayin natin itong mga to. Oops, yeah. Ito, meron pa. Yeah. Oops. Oh, reload. Oh, may kalaban kaagad. Pwede tayo mag-scope. Oops, reload. Tago. Pwede pa tayo magtago. Ayan. Okay, patay. So, bago tayo papasok, reload muna tayo. Oops, hindi pwedeng pumalon. Yung C, yung crouch. Yan, okay. Oops, may target dito. Pang, pang. Reload muna. Bago tayo sumabak dyan, reload muna tayo. Baka may kalaban. Ayun, may kalaban. May kalaban pa doon na isa. Reload muna. Ano to mga to? Makukuha ba to? Ito mga to. Hindi. Hindi makukuha. Dito. Oops. So, dito tayo pumasok, guys. Ang daming kalaban. Ah! Reload muna. Crouch. Reload muna. Saan ako makakakuha ng health dito? Saan yun? Saan yun? Ah, nasa taas. Oh my God, nasa taas pala, guys. Ang hirap. Ah, ganun pala yun. Kailangan, ano ka, mabilis yung reflexes mo. So, isa pa. Try natin. Ah, kailangan focus. Focus tayo. New game tayo, new game. Let's go. Bilisan natin. Para yung time is, ito na yung mga controls. Alam na natin yan. Press F1. Pick up. Okay, targets. Reload. Ay! Nahulog ako. Paano ako aakyat dyan? Saan ako aakyat? Oh my. Paano ako aakyat dyan? Ah, paano? How will I climb up?
Saan to? Nahulog ako. Paano yan? <laughs> So, yung ano niya, yung controls niya parang medyo ano lang, no? Medyo delay lang ng konti lang naman. Konti lang naman, so parang magkaka-problem ka sa targeting mo. Pero I think makaka-adjust ka naman. Eto, may ladder. Kaya tayo. Nahulog kasi ako eh. <laughs> Oh, wala. Walang ano dito. I think kailangan natin mag-new game. Ayun, may ladder dun pero ewan ko kung pa. Ah, dito ka pupunta, okay? Pwede, pwede. Dito ka pupunta. Nice. Pero hindi ko lang alam kung ano ka dito, talon. Makatalon ka ba dito? Hindi ka makakatalon eh, oh. Ayaw. New game tayo, guys. New game. Nahulog ako, <laughs> sorry. Isa pa. Sorry, sorry. My bad. Okay, press F1. Pick up. Makita yung targets. Dito yan. Pwede rin yung may scope pad niya. Pag may rifle, pwede ka mag-scope eh. Sana hindi ako i-bash ng mga gamers dito. Hindi kasi ako ganun kagaling maglaro pero for fun lang. Ah, may kalaban! Touch. Load. Ito may kalaban dito, ang alam ko eh. Load. Reload. Nasaan yung isa dito? Nice. Meron din doon sa taas eh. Nice. Meron pa isa dito. Saan yun? Ay, may isa pa doon. Loko ka, ha? Oh, paano ako aakyat dito? Paano ako? Hindi pwede, tumalon? Paano ako tatalon dito? Oh my, naipit ako. Hindi pwede dito? Paano ako papasok dyan? Ha? Ayaw? Ba't ayaw? Siguro dun sa kabila. Kaya natin dun sa kabila. Doon nata papasok eh. Dito ba? Wala eh. How will I enter that? Paano ako papasok doon? Guys, paano? Sabihin nyo nga sa akin. Paano? Paano?
Hindi ako makapunta sa kabila. Bakit? Wala ba akong nasirain dito? Ano naman? Oh my, this is taking too long. Ah, meron pa pala dito. Kaya pala eh. Kaya pala. Tapos, ano tayo pupunta sa taas niyan? Saan pa? May targets pa. Wala na, tapos na yun eh. Paano ako pupunta dyan ngayon? Ayaw niya oh. Saan? Paano? Sino? <laughs> Ah, dito. Dito na may kalaban ngayon. I think may pupulutin ako doon. Or something. May kalaban ba? Wala. Ano to mga to? Oops. May kalaban ba? Baka may kalaban ah. Oops. Be careful lang. Ay, na-stuck ako dito. Oh, paano ako alis? Reload muna tayo. Ang daming kalaban. Reload lang muna.
Grabe. Nakaka-excite siya. Nakaka-excite siyang laruin, guys, na. Pero, ano meron dito ngayon? Paano tayo tataas? Ah, ganyan. Dadalhin niya tayo sa taas. Sa kalaban. Ang daming kalaban. Ay, patay ako. <laughs> Patay tayo, guys. Kailangan marami kang health dun eh. No? Masaya siyang laruin na. Masaya siyang laruin. I think that's it muna. Pinakita ko lang sa inyo yung kung paano yung basics niya, kung paano siya laruin. Pero grabe, ang saya niya. Kung interface-wise, tapos yung mission-wise, grabe ang ano siya, entertaining. Tapos yung graphics din maganda. Yun lang, medyo may delay yung ano eh. Medyo may delay yung movements sa mouse. Kapag minove mo yung mouse mo, parang may delay siya ng 0.1 second. Ganun siguro. Pero okay lang naman. As you go on the game, makakapag-adjust ka naman. So overall, I think that this is a very good game. Ang ganda niya. Ang ganda niya laruin. Try nyo to. Try nyo, grabe. Ang ganda. So sasabihin ko na siguro sa team nila yung napansin ko lang na delay na konti. But it is very fun, very entertaining para sa mga ano dyan, gamers dyan, grabe. Try nyo to. Flight Force 4. So marami pa siguro silang ano, developments na gagawin kasi nasa demo pa lang tayo eh. Nasa demo pa lang. So abangan niyo yung mga ano, abangan niyo yung mga iba pang development na gagawin. So yun lang guys, thank you so much for watching this video. Sana supportahan niyo naman tong YouTube channel natin. Like niyo tong video, share niyo sa friends niyo, sa mga gamer friends niyo, sa Web3 community. Tapos sali kayo sa social media accounts natin. Join the discussion sa mga kulitan namin. And yun lang. Thank you so much guys, and I'm out. Peace!